Kalayaan, pwedeng isang okasyon o pwede din namang pangalan ng isang kalye. Pero higit pa doon, ito ay isang karanasan na inaasam ng karamihan kung hindi man ang kalahatan. Marami ang ayaw sa buhay na may restrictions o limitations. Gusto ang buhay na magagawa ang gusto. Napakalawak na usapin ng kalayaan. Napakaraming opinyon ang nagbabanggaan dito at maging sa praktikal na karanasan nito ay hindi madaling sabihin kung paano nga ba ang pinakamainam na magagawa ito. Sa isang banda ay merong nagsasabi na ang kalayaan ay ang kakayahang gawin lahat ng gusto na walang pagbabawal. Yun bang kung saan ka masaya, gawin mo. O kaya yung kaisipan na buhay ko naman ito kaya ako na ang bahala. Bagamat tila kalayaan nga ang dating ng ganitong kaisipan, pero sa kabilang banda, ito naman ay magdudulot ng consequences sa buhay ng iba. Ang malayang paggawa mo ng gusto mo ay maaaring sumasagasa naman sa karapatan ng iba na taliwas sa gusto mo ang nais. Ang pamumuhay ng ayon lamang sa gusto mo ay isang anyo ng kasakiman o selfishness na maaaring magdulot ng pasakit sa mga taong concerned sa iyo. Parang istorya ng prodigal son sa Bible, ang pagkuha niya ng mana niya at paglaya ay nagdulot naman ng pasakit sa kanyang ama. Dahil hindi lamang naman ikaw ang nag-iisang may karapatan sa mundo, hindi maaaring mamuhay lang sa paraan na gusto mo. Mahalaga ding tandaan na dahil limitado ang kaalaman ng isang tao, ang isang bagay na tila gusto mong gawin ngayon, ay maaaring isang bagay na pagsisisihan mo balang araw. May mga pagbabawal na pumipigil sa ating mga maling desisyon upang maprotektahan tayo laban sa sarili nating kahinaan. Pagdating naman sa ugnayan natin sa Diyos, ang sabi ng Bible, huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan para hindi na ninyo sundin ang masasamang hilig nito. Ipinapakita ng verse na ito na ang paggawa ng kung anong gusto mo ayon sa pagnanasa mo ay hindi isang tunay na kalayaan. Ito pa nga ay kabaliktaran dahil ito ay pagiging alipin ng kasalanan. Kung inaakala mo na malaya ka kapag nagagawa mo ang mga kasalanang gusto mo, mag-isip ka ulit. Sapagkat sa mata ng Diyos, hindi ang kalayaan, iyan ay pagkakaalipin sa kasalanan. Ito ang dahilan kung bakit kahit ayaw mo na, struggle ka pa din kasi nga, alipin ka ng masamang hilig ng laman. Ang tunay na kalayaan ay matatagpuan sa Diyos. Ito ay kalayaan na tumanggi at magtagumpay sa kasalanan. Kalayaan na piliing sambahin at luwalhatiin ng Diyos. Kalayaan na piliing pahalagahan at isaalang-alang ang iba at hindi lang ang sarili. Ito ang tunay na kalayaan na makakamtan sa pamamagitan ni Jesus lamang. Ito ang nais ng Diyos para sa iyo. At makakamtan mo ito sa pamamagitan ng pagkilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay at paglago sa ugnayan mo sa Kanya. Na kay Jesus ang totoong kalayaan. Kaya, asa ka pa.